Dalawang Excalibur na bike ang dinala sa akon, mga guys, no? Dahil nga masobrang higko na daw ang kanyang mga pisa-pisa. Ang inubra natin, nilimpyuhan. So natapos na nilimpyuhan, nakuha ko yung sabaw-sabaw niya. Sobrang ituma ba, animal. Hello, mga morning sa inyo, mga guys. So ito na, maaga-maaga, mga alas 11 pa lang siguro, mga guys, no? May dinulong sa atin na bike. Ala, grabe, ang ganda, mga guys, oh. Excalibur ito, mga guys, na Trek. So kita nyo naman yung kaka, ang kaka ya, animal. Ay, sorry, mga guys, sana iba na yung namimitlang ko. Bali, ang Trek na Excalibur ito, mga guys, ay dalawang piraso to. Pero isa lang yung binidyuhan ko para makita naman ninyo kung gaano kahigko ang unod ya. Umpisa na natin, mga guys, no? Kung gusto nyong tapusin ito, tapuson ta eh kay man para malingaw kamo ba. Aba, nalingaw ang animal.
Gago!
So, habang naglulubad-lubad ako dyan, mga guys, ng pisa-pisa ni Idol, no, yung mga gulong-gulong. Ay, shoutout pala sa lalaki na nagdala sa atin dito ng bike na dalawa, no? Si, ano, si Super B, shoutout sa imo, sir. Halong ka permi sa imo pagbike, ha. Basi makakita ka uyab sa may dalan, di ka mabalikid kay delikado ina.
Hinangag.
Oh, yes, balik obra na tayo, no? Ito na, mga guys. So, ang Sagmit B12 ni Idol na hub ay binuksan na natin. Ginamitan natin yung special tools, no? Para naman maduduso ang kanyang axle kasama yung mga biring-biring niya, oh. 'Di ba? Sa sobrang tig-a ngani ng pinyon ni Idol, oh, nagkikiwi ang akon baba sa paglubad ba. Ay, ambot na lang gid, ah. At dahil namitlang ko kanina sa inyo, mga guys, no, dadalawa ang Excalibur na dinala sa aton, ay isa lang yung binidyohan natin. Kasi nga, mga guys, no, hindi naman naglayo yung mga pisa-pisa niya. Naka-SLX din yun eh. Ito naman niya, ang problema lang nilang dalawa, yung pinagkaiba pala ay yung hub. Sagmit yung isa, tapos ang isa, mga guys, ay Speed 1 Soldier ba yon? Oo, basta, ah. Ito na, mga guys, so napalos ko na yung mga biring-biring niya. Kailangan na natin itong ugas-ugasan na langis-langis. So, syempre, dahil nga nagkakalog yung isang biring-biring ni Idol, ipinain na natin para mamaya babayluhan natin ng bag-o ba. O, ayan na. Dahil nga natapos ko na, mga guys, sa pagkuskus ang kanyang mga karidkid, no? La, grabe. Sobrang itumas ang iyang sabaw-sabaw. Bla, ambot na lang gid, ah. At nang matapos ko na, mga guys, sa pagbadlaw na tubig-tubig, no, ito na, nagpipiswit na tayo ng hangin-hangin. Kailangan talaga yan, mga guys, no, para naman maukas yung mga tubig-tubig na nagsulod-sulod na sa mga kanal-kanal niya. So natapos na nating piswitan ng hangin-hangin. Wow, naglilimpyo siya. <laughs> Ay, ala, nalipay gid ako sa ako na obra, ah. So kailangan, mga guys, no, malimpyuhan din natin yung frame tsaka kanyang gulong-gulong na dalawa ay binigwisan na, binigwisan, biniswitan na pala natin doon sa may likod kanina. At nang matapos na, ito na, balik obra na tayo dito, oh. Magugulo na tayo habang nilalagyan ng papadanlog ba, Ay, smooth lang yan mga guys ha. Hindi kailangan presyurado sa pag-ubra para naman iwas buka, iwas damage. Ay, kalain nga English ba?
Wow!
At nang matapos ko na mga guys sa paglagay sa mga BBC lang, mga biring-biring at sa may prehab, ito na, balik na tayo dito sa kanyang wheelset o tinatawag kong gulong-gulong. Oh. Dito naman natin pinapaslak mga guys yung kanyang mga biring-biring, no. Ay, hindi ko na nilantaw pala mga guys yung sukat ng kanyang biring-biring kasi nga excited na ako mabatian ng uni-uni ha. Sa B12 kasi mga guys, no, ay ratchet type yan. Oo, parang ngipon-ngipon ng bagis ba. Oh, pakinggan ninyo ha.
Yun, may mo sa tao. Natindog mo sa tinta, balik sa job mo sa mga
Oh, nabatian ninyo mga guys, no? Iba talaga yung tunog niyan sa may pulse type, sa may ano, ratchet type. Ito, ulit, ulit.
Hindi kami kilala si Bob na nga ginobra niya kasi una na mga una yung mga empleyado, ginobra na pang empleo ya. Ang balik ko, balik ko.
So ayan, pagmasdan ng ating nalimpyuhan, sobrang linis na mga guys, no? So ito na, magugulo na tayo ng uli ang gulong-gulong, no? Para naman magtakod tayo sa bottom bracket mamaya. Ay, hindi tayo mabubudlayan. O, kita nyo, bago natin lagyan ng papadanlog yan mga guys, nilimpyuhan ko talaga yung mga thread ha. Para naman kakamutin muna natin bago natin hugutin. <laughs> Ay, kanami pamatian ang ako inambal. Ay, di puta. At nang matapos ko itakod mga guys ang kanyang bottom bracket, isusunod naman natin syempre ang kanyang crankset, no?
Gago!
Ay, is elex yan mga guys ha. Tapos tinistingan ko muna kung nagtatanglas na. Di matanglas na, ay takod ang kadina. Ala, grabe. Excited kuya makita ang iya itsura ah. So dahil nga natapos na natin mga guys sa pagplastar ang likodan na parte, no? Ah, dito naman tayo sa may atubangan. Ay, hindi ang atubangan ko ha. Ang atubangan bala ang hinambal ko yung kanyang siya pinalos natin kasi nga lilimpyuhan na ang kanyang head parts. Ah, ganyan tayo maglimpyo mga guys. Oh. Nung nakita mo nga mga guys ang kanyang mga biring-biring nung niliso ko ay nagtitiga na siya. Siguro may nagpupundo sa sulod na tuktok ba. <laughs> Nung matapos natin mga guys kuskusan ng langis-langis, syempre kailangan na nating banlawan, linisan, and then lagyan ng papadanlog para naman ismot siya mamaya pagbalik ba. Wow, kalain ba daw mabilib ko ah, abaw. <laughs> Animal. Nung matapos ko na limpyuhan ang kanyang head tube mga guys, no, lagyan muna natin ng konting papadanlog. Tapos ito na, naggamit na tayo dito ng liso-liso, oh, para naman mag-ugot sa kanyang mga cup at biring-biring, no. Siyempre, kailangan mo na lagyan ng papadanlog sabay sulsog. <laughs> Sulsog. Iba naman yung namimit lang ni Boy. Ay, ambot na lang gid ah. So ayun na mga guys, no, sana'y nalipay kayo sa aking naobra, no. Baw, sobrang lipay ko rin talaga kasi nga mababaton ko na yung aking kwarta. Yala ka namin gid talaga kung meron kang obra, meron kang sweldo ba.
Sana all.
So ito na, makita ko muna sa inyo mga guys, no, bago tayo magbabay, ang kanyang pares na bike. O, ayan na, dalawang piraso sila, oh. Nalimpyuhan ko na rin yung isa mga guys, no. Pareha silang said, aba said. So ayan na, maraming salamat sa inyo sa uulitin. I love you all. Sana'y ma-share yung aking video. And then, halong sa pagbike. Bye-bye!